Nagawan ko na siya ng katas.
Hello mga mare, marhay na aga.
Bago
Bago nga ako magluto ng ulam namin, nag-init nga muna ako ng tubig pang paligo ni Butcho. Wala pa nga tayong sahod, magpiprito nga lang ako nitong Lucky Me Chicken na may itlog.
Pero Itlog.
Dinurog ko nga pala dyan yung noodles at saka ko nga yan lalagyan ng itlog. Sabay ko na nga rin pala dyan yung seasoning at lalagyan ko nga rin yan ng harina.
Itlog. Naalala
Naalala ko nga dati nung high school ako, lagi nga ako nitong nagluluto at binabaon ko pa nga to. Nasubukan nyo na nga rin ba mga mare ang ganitong luto sa Lucky Me at itlog? Napakasarap nga rin nito, lalo na nga kung may ketchup. Isa ko na nga yung pinrito ng maninipis at maliliit at ganito nga ang naging itsura niya.
Sa
Pagkatapos ko namang magprito, pinaliguan ko na nga si Butchog dahil tanghali na nga. Si Celestine naman ay hindi ko na nga siya pinaliguan dahil meron nga siyang sipon ngayon.
Si Naban
Antayan ko nga muna dyan kay Ate Nicole yung dalawang bata dahil bababa nga ako para kumuha ng dahon ng malunggay. Kung nanonood ka nga ng mga video ko, alam mo nga na gumagawa nga ako ng malunggay extract kapag may ubot sipon ang mga bata. Yun na nga rin nga ang nagiging vitamins nila.
Ta
Bago nyo nga pitpitin yung malunggay mga mare, hugasan nyo nga muna siya para malinis talaga.
Ga
Hinahaluan ko nga din pala to ng breast milk ko para mabilis lumabas yung katas.
Nagawan ko na siya ng katas.
Napainom na nga namin dyan si Celestine at grabe nga yung iyak niya dahil nilagay nga namin sa kuna.
Magkray. Yan na. Gumawa. Ay, Lodi.
Kahit nga pagod pa ang daddy galing sa trabaho, to the rescue nga yan sa pagkarga kay Celestine. Kinahaponan naman, bumaba nga ako para tulungan nga si mama magluto dahil death anniversary nga ngayon ng kapatid na panganay ni daddy. Hindi na nga kami dyan nagluto ng ulam dahil nakimerienda na nga kami kina mama, tas binigyan pa nga kami ng ulam at ng bihon. At ayun lang muna mga mare for today's video.
Hon.
Para sa updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow and share. Maraming salamat!